Hi! Shalom sa inyo! Day sixteen, part two tayo ng Pinas Vlog habang ako ay nasa aking vacation. For today's video ay share ko sa inyo kung gaano ba kami kabisi pag nandito kami sa bundok na mga kung saan ay makikita nyo na ang lahat ay kumikilos at lahat ay nagtutulong-tulong sa paghahanda ng aming mga pagkain.
Bundok lang din ang makikita niyo pag sabi ate ko ay nag-request. Wow! Di ba nilalagyan 'to ng palaman?
Yan muna yung nilalagyan ng palaman.
Mm.
Nilagyan ng cheese, no?
Cheese tsaka giniling. O kaya cheese, kamatis, luya, sibuyas.
Mm. Eh, yung isa, ang laki ng bato eh.
Ayan ang Hmm, pala.
Ay, yung ano pala, lalagayin ko na.
Yan.
Mais.
Hmm. Kasi ito ilala i-steam to eh.
Hmm.
Para matanggal yung katas.
Sili, kumuha sili. Shane, kumuha sili dun, Shane.
Ito mga to.
Binidyohan ko din yung... Ay, sabay-sabay tayo kumain. Asan ba si May? Sabi na sabi. Ano, nakasabit daw, mami.
Palit diaper.
Sino ba gumamit ng pinababa?
Oh, luto na yung ulam. Nakahain na dito. Ikaw, play na. Tayo na, tayo. Tapos na.
Ito, pogi. Alam ko kasi. Sino to? Sino to? Sino?
Talaga, chef. Dinadali mo ko. Hi, Chef.
Ganda ng luto, no? Hi.
Ayan na nga mga hinday, so masyado tayong busy kahit mga lalaki ay may kanya-kanyang trabaho, may kanya-kanyang gawain. Kami ay tulong-tulong sa paghahanda ng aming lunch. So ayan, papunta ko dito sa kuya ko, susunduin ko siya kasi pumasok siya sa trabaho, bundok din ito, nagtatrabaho siya sa isang resort. So ayun na nga mga hinday, kam-, bawat isa sa amin ay may kanya-kanyang toka o gawain. Pero syempre sa paghahanda or pagtitimpla ng ulam, lagi nyo nakikita na ang irog ko ang nagluluto. Kung gusto mong kumain ng may lasa, ang irog ko talaga ang paglulutuin namin kasi siya yung magaling magluto. Although lahat naman ay nagluluto, kahit naman ang beshi ko ay marunong din magluto. Kaya lang, pag ang mga ganong klase ay yung irog ko na ang pinagkakatiwalaan namin kasi siya yung pinakamasarap magluto sa amin lahat. Ang maganda dito sa bundok, ang bawat isa ay busy at gumagawa. Walang may hawak ng telepono kasi wala dito ng signal. Ang mga bata ay naglalaro lang sa ilog. Kaya ayun, bawat isa ay nagkakabanding-banding, may mga kanya-kanyang kwento sa buhay na napakikinggan. Hindi ko ganong, hindi ko ganong binoice over para marinig nyo yung mga katuwaan, tawanan, at kung gaano ba kami kasaya kapag kami ay magkakasama. So ayan, nakikita nyo kung gaano kaganda ang view dito. Sa pinagtatrabahuan ng kuya ko dito ay talagang napakatahimik, napakaganda. Dito sa lugar na to mismo ako lumaki. Hanggang ako ay elementary or nung grade three, hanggang grade three ako ay nandito ako sa lugar na to mismo. Dito yung bahay namin. Pero syempre, malayo kasi sa paaralan, ilang ilog yung tatawirin. Dati ay hindi pa dito nakakaabot ang single. Kaya talagang lalakarin mo. Tapos ayun na nga, lahat ng nakikita nyo na yan ay hindi po sa amin. Charot! Hindi po sa amin yan. Hindi na sa amin yung lugar na yan. So, may nakabili na niyan. Tapos, ang caretaker o yung katiwala ay ang kuya ko. Kaya diyan po siya nagtatrabaho. Pwede din kayo ditong pumasyal. Pwede din kayo mag-overnight kasi may private pool po dito. Napakaganda ng lugar at talaga namang garantisado na safe po ang inyong kaligtasan dito.
Tara na, kuya!
Hindi ba?
Oo, oh, eh kakain muna. Hinintay ka.
At nang makita ko nga si Kuya, ang sabi ko ay tara na at hinihintay namin siya para mananghalian. So ayan, ganito po kaganda ang lugar dito, ganito kaganda ang resort na to. Napaka-peaceful, rinig na rinig mo yung huni ng ibon, yung simoy ng hangin na talaga naman mapipil mo, napaka-peaceful po talaga. Kaya masusulit mo pag ikaw ay pumunta dito. Huwag po kayong mag-alala, safe ang lugar na ito. Hindi po kayo mapapaano dito or hindi kayo mapapahamak dito. Kung ikaw isang nature lover ay talagang mai-enjoy mo at ma-appreciate mo ang kagandahan ng ating kalikasan.
Hi! Dito tayo ngayon sa Aldriana Resort sa Sitio Dos, D R T Camaching. Pwede pa rin po ito ng Bulacan. Napakaganda na nakikita niyong tanawin. Pwedeng pwede kayo ditong mag-relax. Napakatahimik. Nature na nature po ang ating kapaligiran. Meron po ditong private pool. Tapos sa baba po ay meron namang ilog. Ayan. Ayan. May mga private cottage po, may mga kubo kung gusto nyo pong mag-overnight. May mga, pwede po kayo mag-overnight. Sulit na sulit po dito. Napakalinis ng lugar. Fresh na fresh. O, sir, una ka na. Dahan-dahan ka lang, ha. Dahan-dahan ka lang. Sige, una ka na. Hindi, hintayin mo na ako. Saya ko sa'yo. Yeah. Yeah.
Sa pagkakataon na ito ay pabalik na ako sa kubo or dun sa kubo ng nanay ko, dun sa tabing ilog. Nakita niyo po yung daan, napakadulas kasi nga ay umulan ng hating gabi, tapos hanggang sa kinaumagahan ay umuulan pa rin siya, pero worth it naman kaya okay lang, carry naman po. At muntikan na nga kaming madulas dyan kanina ng aking pamangkin, muntikan na kaming magsemplang dito mismo sa lugar na ito.
Dito lang pala yung kanina. No.
Hmm.
<laughs> Aray ko. <laughs> Okay.
Oops. Doon lang mahirap, no?
Di nagtagal ay nakabalik na kami dito sa kubo ng nanay ko sa tabing ilog. So ayun na nga, ipiplex ko na rin yung aking pamangkin na ang galing magmaneho kahit na nga ba masyadong maputik at madulas ang daan. Pero ayun, hindi naman kami nagdulas or nasugatan. So hayan, kain na tayo. Ipapasilip ko sa inyo ang banding namin dito sa ilog without cut.
Layo naman ni Kape.
Nakatulugan lang kita kagabi eh.
Mami! Mami! Hindi, bubuhos yung kape.
Eh, may
Teka.
Vlog, vlog to,
Mi, may ano pa ba ako doon, damit? Basa na ako eh.
Hindi ako, hindi ako po.
Ligo na ako.
Hey, kain na!
Okay, isang alright naman dyan.
Alright!
Alright!
Asan si Alright?
Tulog ho. Mamaya sirasin yung pag-drive mo.
Iba vlog din yun eh. Yung ate, di ba magandang babalita?
May pahingi nga po.
Di ba ate, no?
Ano pare?
Iba,
Oy!
yung magandang babalita si Ate Mel.
Box out.
Tinabi na yan, tinabi. Laki oh. Malaki pa sa kamay ko.
Paano kung tawag? Pakuha mo kung ano.
Picture mo tita Len. Compare mo sa kamay mo.
Hmm, wait lang.
Ganito mo na, ilagay mo sa palad mo.
Wait lang, video to pa eh.
Kulang pa rin kanin.
Okay lang yun.
Lagay mo dito. Dagan nyo na lang mamaya, sopa.
May bata.
Maganda ulam natin.
May bata.
Tapos na na?
No?
Kung kuha mo naman ako doon. Kung kuha naman niya ako kahit nakain ako dito.
Hindi mo naluto tayo si nanay natutulog.
Jay!
Oh, last na.
Bilal, eh, masama naman magsabi ng gano'n. Ano?
Binanatan nga daw ni Kuya Alright! Sabi daw sa kanya eh, kung gusto daw niya eh, ano?
Dito na lang yung sa aso.
Samahan daw sa Kuya Tutoy kung aalis. Sabi?
Binanatan na.
Andun pa si andun pa nung si ano, sila Kuya Adan.